Ayan mga kasawsaw, sana'y lagi kayong nasa mabuting kalagayan saan man kayo naroon. Sa kasalukuyang ito, dito man sa Pilipinas o sa iba't ibang dako ng daigdig. Eh, pag-usapan natin yung mga bilihin. Talagang tumaas na. Tumaas na nga ang mga bilihin. Kagaya ng soft drinks, sardinas, lahat, bigas, lahat ng mga bilihin sa ginagamit o kailangan o magagamit na ginagamit sa kusina, kagaya ng mga pagkain, talagang tumaas, kagaya ng bigas, halimbawa ay soft drinks, yung sakto dati 5 piso o 6, ngayon ay sakto ay 10 pesos na. Ay yung 12 ounce na soft drinks ay dati 8 pesos, o 8 pesos lang dati yan. Ngayon ay ano na, 15 o 20. Tapos yung 500 ml ay dati ay ano lang yun, ano ba yun? 18 pesos. Oh, 18 pesos. Ay ngayon ay 30 o 35. Kaya isa pa, yung 1.5 ay dati ay 30 o 35 lang, ngayon 70 na. So, kaya mga tao na dumadaan sa gobyerno na taasan yung mga sahod. So, tumataas naman ang mga sahod. Kailangan lang makasabay sa mga tumataas na mga bilihin dahilan ng pagtaas ng bilihin dahil sa nangyayari sa mga kapaligiran kagaya ng giyera sa iba't ibang Asya sa mundo. Kaya talagang hindi makakaiwas na makaranas at paghihirap ang mga tao Kaya ganun na lamang ang pagkumahog ng mga tao na itaas ang mga sahod sa mga bawat factory, sa government. Kaya ginagawa naman ng lahat ng gobyerno na masolusyonan ang mga dapat kung ano man ang dapat itaas hanggat maaari ay makasabay sa pangangailangan sa bawat manggagawang mga Pilipino dito sa bagong Pilipinas. Kaya ganun din sa West Philippine Sea, ginagawa din ng gobyerno na hindi humantong sa giyera, yung kagaya ng protest. Lahat ginagawa na para hindi humantong sa mga giyera, mga nakakakitil ng buhay sa bawat mga tao. Hindi naman gusto ng Pilipinas, hindi naman gusto ng iba't bansa ang pagkukulong, hanggat maaari, lahat ay gawin sa pag-protest para hindi humantong. Huwag sana gumawa ng mga nakakasakit sa bawat bansa ay pagsikapan na masolusyonan ang dapat. Kasi wala namang manalo at wala namang talo, lahat naapektuhan. Diba mga kasawsaw? Ang gobyerno naman ginagawa ang lahat para sa mga Pilipino o sa bansang Pilipinas. Yun lang, mayroon din na ngayon itong July, sa July 16 ba, sana ma-aproban nyo na 35 pesos dagdag sahod din. Sana bago mag-December, sana madagdagan ulit ang pagtaas ng sahod para sa mga Pilipino para makasabay sa mga bilihin. Tumataas talaga, hindi talaga mapigilan ba ang pagtaas dahil lang ba sa mga nangyayari sa paligid, sa iba't ibang dako ng mga bansa. Yun lang mga kasawsaw, saan man kayo naroon, sana lagi kayong mag-ingat o dobleng ingat dahil hindi natin alam kung ano pang magaganap sa ating kapaligiran. Ang taong mabait laging ginagabayan sa itaas. Bye-bye!